Magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito naman po tayo. Update po tayo sa ating ampalaya. So sa umaga pong ito ay pakikita ko po, no? Isa na naman pong pamamaraan sa pag-alaga ng ampalaya. So yung age ng ating ampalaya ay 19 days old. So makita po natin yan na po, no? Tsaka pakita ko po yung mga sa mga baguhan lang na sa ganitong age mayroon na pong mga maliliit na bulak, bunga or namulaklak. So ito po, pakita ko po sa inyo. Oh, makikita po natin may kunting bunga na sa 19 days old. So kunting tips lang po, no, kaalaman. So tinatanggal ko po to kasi kahit palakihin pa natin ay hindi siya maganda. Maliit man pa rin. So tanggalan po, no. Kung titingnan po natin, sayang. Pero titingnan po natin yung ano, napakaiksi. So parang ano lang, maliit, maliliit. So parang ganito lang siya kalaki, no? Parang ano ba to? Basta maliit siya. So kahit palakihin po natin yan, hindi maganda yung quality. So tanggal po tayo. At saka para ma-manage natin yung paglaki ng ating ampalaya. Kita po nyo na kailangan po natin magtanggal. Pero hindi naman lahat tinatanggal ko, no? Kasi yung iba, yung unang bunga ay tinatanggal nila. Pero sa akin, tinitingnan ko po kung quality ba siya or hindi. So konting kaalaman lang po, lalo na sa mga baguhan. Ito po ay tinatanggal ko talaga, no? Pag hindi sa maganda yung halos 2 inch lang yung laki or 3 inches lang yung laki, sunod lumulubo na, no? So sa akin, tinatanggal ko na po to. Ito po. Kasi isa rin yan sa mga nagpapabagal ng pag-akyat ng ating ampalaya. Kasi marami na siyang papakainin na bunga nga sa kanyang katawan. So tinatanggal po natin yan. So matakaw po yan sa nutrients sa ating tanim. So yun po, no, tinatanggal po natin para quality po yung ating ibibinta, no? So, yun po, makita niyo po, tanggalin po natin to. So tanggal lang, no? Huwag tayo maghinayang or sabihin natin na sayang. Pero isipin natin na yan po ay mapaganda pa natin yung ating ampalaya. Shout out pala kay sa ating mga follower, no. Sorry po kung hindi ko malala yung mga pangalan nyo, yung mga subscriber po natin at sa mga nagsusubaybay sa ating mga videos. So shout out kay Vincent Sorsano, kay Janelle na Clarasyon, no, dyan sa Madang. Yun po, no, isa sa mga pamaraan po natin na dapat nating i-observe lagi sa ating tanim. Kasi pag hindi natin yan matanggal, ang takaw po yan sa pakain po natin, kasi lalong-lalo na dito sa baba, no, dito sa baba. So kailangan nating tanggalin. Tanggal po tayo para yung paglago or pagtakbo ng ating ampalaya paakyat ay maganda talaga, no? So yung iba kasi sabi nila pag unang bunga tanggal kaagad. Sa akin hindi, no. Kung nakita ko ma-quality yung bunga, na sayang din yun, no? Pinapabunga pa nga natin. So yun po, no, isa sa mga pamaraan po natin na lagi ko pong ni-observe, no. So at saka shout out pala sa kay Gary Palisada, no, kay Jonel Palisada, kay Rodolfo Palisada at saka Palisada family. So yun po, no, kita ko pa lang, ito pa lang maliit pa. Tanggalin na natin, sayang. Hindi tayo manghinayang kasi hindi naman quality yung bunga. So para mapamanatili natin yung ganda ng ating ampalaya, no. Sabihin na nga mag-mature ng konti. So yun lang po, no, sa umagang ito. Sana may kunting kaalaman po kayo. God bless.